Kapistahan ng kanilang patron na si Santa Anang Banak sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang natatanging Pinoy record, ang pinakamahabang dulangan o boodle fight.
Diyan si nanay, oh, sa tabi ng pulis.
Ang dulangan o boodle fight ay isang pre-World War Two military tradition kung saan ang mga sundalo ay sabay-sabay na kumakain sa mahabang mesa na may dahon ng saging bilang pinggan. At sandamakmak na pagkain tulad ng kanin, adobo, isda, gulay, at kung ano-ano pa.
Ah, John Lane, tama sila. John Lane, wag ka magulo.
Pero bakit kaya boodle fight ang naisip ng Taguigeños sa four hundred twenty-first anniversary ng kanilang patron?
Alis ka dyan, kuya.
Alam niyo, itong piyesta naman talaga yung uh, mga tao pumapasok sa mga
Si Tinga, oh.
Maingay, kuya.
bahay ng uh, merong piyesta.
Upo, upo ikaw, upo.
Ginawa lang naman, naman namin, linabas lang yung piyesta sa kalye. At uh, maganda nga yung mahaba yung linya, mahaba yung kainan para maraming makakasalo at maraming makakakain.
Ayan, tuktukan yan eh.
Hindi nagawa na.
So sharing
Huwag ka dyan!
Hindi nagawa na ano, yung
essence of the fiesta.
Sing init at
Ayan, ayan.
mula dulo hanggang ano.
singlagkit ng kanin ang samahan ng mga deboto ni Santa Anang Banak.
Ayan, ayan, ayan na.
Kaya talaga namang nakabubusog sa paningin ang makita kung paano nila ipinagdiriwang ang kanilang pagkakaisa.
Tignan mo. Oh. Tumigil. Ayun oh, tignan mo. Andun si nanay, oh.
Kasi itong piyesta ng Santa Ana Banak ang isa sa pinakamatandang piyesta sa buong mundo.
Hanapin mo si nanay. Ayan, tuktukan yan, oh.
Sa pagkakataong to, naisip namin na lahat, ang buong
Si ano,
Tuktukan.
Taguig ay ianyayahan namin.
tatakbo yan eh.
Kaya we have representatives from the private sector, public sector, mga individual household, lahat talaga nagsama-sama para
Ay, ito na mga anak niyo.
Ganda no isa, oh.
dito.
Ayan si John.
Ang record attempt ng Taguig City ay binubuo ng anim na barangay.
Tumigil ka, John Lane, ha?
Mahigit labinlimang libong Taguigeños ang nagkaisang pagdugtong-dugtungin ang
Lagunoy, Wawa, Santa Ana, Tuktok ang ususan.
Lalo, hawakan mo, ah!
sanlibu't isandaan at apatnapu't anim na mesa, labing isang
John Lane.
Oh, ito naman.
libong kilo ng kanin, at mahigit twenty-six thousand eight hundred
Ayan na, oh, ayan na, ayan na.
Chino.
fifty kilos na ulam,
Dami, oh.
Binibidyo ni Kuya Bembol, huwag ka magulo.
kabilang ang iba't ibang luto ng baboy, manok, isda at
Oo, mamaya
Dami, oh.
longganisa.
papanood mo.
Sa kabuuan, ang dulangan ng mga Taguigeños ay may haba na dalawang kilometro.
No, ayan.
Wow! Kasing haba ito ng labing-anim na four hundred meters na
Bangka.
Huwag ka malikot.
track oval.
Maraming kumain, maraming nakisalo, maraming nasiyahan, at kami rin ay natutuwa dahil ito yung ibig namin
Gumagalaw, huwag ka malikot.
Ayun sa may plaza.
sabihin dito sa Taguig, lahat panalo kapag sama-sama tayo.
Sa pangunguna ng kanilang alkalde, sinimulan ito ng Taguigeños ang paglamon sa pinakamahabang boodle
Ayan.
Bla.
fight.
Paglamon eh, no? Kahit na. Lamon talaga eh, oh. Si Tino.
Nakakagutom naman kayong panoorin. Sarap!
Huwag ka maalam.
Ito naman eh.
Haba, oh.
What? Parang dinaanan ng bagyo ang pagkain!
Tingin ko nga eh, hindi lang to longest boodle fight, fastest boodle fight ito eh. Oh.
Tunay na record setter ang ginawa ng mga Taguigeños sa pinakamahabang boodle fight. Pero higit pa sa record na kanilang nagawa, ang pagkakaisa ng buong bayan ng Taguig ang talagang mas nanaig.
Dito sa Taguig City, sa Piyesta ng Santa Ana, ginanap ang pinakamahabang boodle fight sa buong mundo.
Taguigeños. Oh, scandal. Woo! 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 Woo!
Talaga yun.